Good morning, makukulit! Today, si Liam po pamimigay na natin. Kasi ayaw po siya alagaan ni ate. Okay? So, we wait lang natin yung kukuha kay Liam. Ayan na yung kukuha kay Liam. Ito na po si Liam!
Mommy!
Ito na po.
Mommy! Yes!
Ito na po. Why?
Yes!
Bakit? Bakit? Why? Why? Hindi mo naman inaalaga ang kapatid mo eh. Hoy! Hindi mo naman inalaga si Liam eh.
No, Mommy.
Ibibigay ko na si Liam, ha? Hindi mo naman siya inaalagaan eh. Alagaan mo ba?
I got you.
Alam mo si Liam? Eh, ba't hindi mo siya pinapalitan ng diaper? Ha? Papalitan mo na siya ng diaper? Ha?
Oh, no, Mommy.
Why no?
No.
Anong no? Papalitan mo na siya ng diaper.
No, Mommy.
Eh, bibigay ko na siya doon.
No.
Ha? Okay. Eto na po si Liam! Bakit?
Eight, nine.
Bibigyan na natin si Liam doon.
No, Mommy.
Ha? Papalitan mo ba siya diaper? O, halika. Hindi na natin siya bibigay. Palitan mo siya diaper. Ha? Palitan mo na ng diaper. May pupo na si Liam, o. Tingnan mo. Halika na, dali. May pupo siya, oh.
No, Mommy.
Palitan mo na. May pupo na si Liam, di ba? May pupo na ikaw. Ayaw ka maalagaan ni ate. Ayaw naman po siya alagaan ni ate. Eto na, oh! Belo!
Mama!
Bibigay ko na kay Lia. Kay ano ate, Bebelo, si Liam. Dali. Bigay ko na. Bebelo! <laughs>
I got you, baby.
Love mo ba? O sige. O sabihin mo sa kanila love mo si baby. I love baby.
Mm. I got you, baby.
You love baby?
Mm.
Alagaan mo na si baby. Alagaan na daw niya si Liam. O, say, hi! Mm-hmm. O, ayan na si Bebe. Kukunin na niya si Liam. Tiffany, kukunin na niya si Liam.
No!
No? Ito na po, oh!
Mama!
No, bigay na natin to. <laughs> Set, go. Hi!
Hi.
O, Liam. Hi! Today, dali. Today, I'm gonna show you how to wipe pupu ni Liam. <laughs> Tiffany, di ba tuturuan mo sila? Sabihin mo sa kanila, dali. <laughs> I will clean. Dali sa'yo mo, I will clean the poo-poo of Liam. Ayaw niya talaga.
Hum.
Ah, see? Ah, get the wipes na. You clean the poo-poo ni Liam. <laughs> Liam, pag ayaw ni ate, ayaw ni ate clean yung pupo mo? Ayaw ni ate? Paano yan? Ang sakit ng kamay ni mommy. Sino maghugas sa'yo? Ha? Ate na lang, diba? Ate. One lang, please. Help me. I'll show you how. Why? Why muna? Bakit ayaw mo hugasan pupo ni Liam? Halika rito. Bakit ayaw mo? That's you?
You.
<laughs> Bakit? <laughs> Hindi naman ew yung gaganon mo lang yung wipes na. Tataas mo yung paa ni Liam. Tapos hugasan mo yung pepe niya. Ay, pepe. <laughs> Totoy niya. Ano? Kaya mo yan. You can do it. Okay? Try mo. You try. O, game? Game na. O, game na. Dali na. Wala naman to ano eh. Dali na. Konti lang yung pupo niya. Game na? O, game na. Pupo. Ililinis na ni ate. O, game na ha, ate. Ate, game na ha. Wala ka nga dyan. Tingnan mo, mami na lang. O, tingnan mo, oh. Oh. O, ikaw na lang, oh. <laughs> Hindi, hindi, hindi. O, isa lang. One more na. Tiffany.
No.
Tiffany, oh. Tiffany. See? O, diba? Bilis lang.
No, Mommy.
Oh. Sige na. You try. Try.
No.
Why? You help mommy. Please.
No.
See? Oh. Clean na siya, di ba? Oh, tapon mo. <laughs> Tatapon mo lang, ha? Halika na, itatapon mo lang sa baba. Ikaw, di ka mautusan, ha? Tapon! <laughs> Ito, pang ate-ate mo. Tapon lang to. Halika na. Tapon mo lang. <laughs> Napaka-madidiri. Hindi ka pwede mag-doktor. Hoy! Di ba sabi mo gusto mag-doktor? Pag nag-doktor ka, nurse ka, mag-aalaga ka dun ng ano, baby or matanda, hugasan mo yung puwet nila. May pupo. Ano? Oh, tapon mo na lang to. Itatapon mo na lang to. Tapon mo. <laughs> Bala. Help, mommy?
Mommy, help me.
Okay. Okay, nice. O, see? Ayan lang ang kaya ni Tiffany. Ikabit yung...
Oh no.
O, sige na, kaya mo yan.
Okay, mommy.
O.
Thank you, mommy.
Yan lang kaya niya. Huwag niyo lang daw siya paghugasin ng pupo ni Liam. Ikakabit lang daw yung damit ni Liam.
Daddy. Mm.
Dali, ganun, no?
Mommy. Ah.
O, help mo na ako.
Okay.
Ayaw niyang maghugas ng pupo. Kabit lang daw to. Ganun mo kasi.
Aha, mommy, help you.
Mm.
Hey, yay!
Okay.
Help you!
Nice. Ganun na.
Help you!
Yung pupo na lang, linisin mo.
No.
Why? Baho? Baho yung pupo ni Liam.
No.
Oh, si... Uy! <laughs> Sabi na bye-bye.
Bye-bye.
Love you. Hmm.
I love you. Mama.
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl。